Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Uh, ngayon po ay uh, nagpapasalamat tayo at nagpupuri sa ating Diyos dahil muli po nating uh, sasariwain o alalahanin ang ginawa ng ating Panginoong Hesus doon po sa krus ng Kalbaryo at ating pong pagbubulay-bulayan ang kanyang mga huling wika na binanggit ng ating Panginoon nung pong siya ay nakapako sa krus. At uh, uh, masasabi po natin na ito po ay nakalipas na, subalit napakalaki po ng uh, significance nito sa ating mga buhay, lalo tigit po sa ating mga anak ng Diyos. At na nawa po ay maging uh, uh, makita natin yung ating pong sarili, no? Habang pinagbubulay-bulayan po natin ang mga huling wika ng ating Panginoon. Ang unang wika ng ating Panginoon na sinabi niya sa krus ng Kalbaryo ay matatagpuan sa Lucas chapter twenty-three verse thirty-four. Na ganito po ang sinasabi, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ang mga pangungusap pong ito na binanggit ng ating Panginoon sa unang wika ay nagpapahayag ng uh, biyaya ng pagpapatawad at pag-ibig ng Diyos sa mga taong makasalanan. Dito po binabanggit sa mga pangungusap na ito ng ating Panginoon, malinaw na sinasabi dito na ang pagpapatawad ay matatagpuan lamang natin sa Diyos. At walang sino man ang maaaring uh, magbayad ng ating mga kasalanan, kundi ang ating Panginoon na siyang uh, walang uh, dungis, walang kapintasan, na kung saan karapat-dapat magdala ng ating mga kasalanan. Ito pong pangungusap na ito ng ating Panginoon na Ama, patawarin mo sila, ay naghahayag na ang tao ay walang kakayanan sa kanyang ganang sarili.
para bayaran ang kanyang sariling kasalanan. O walang sino mang mga tao ang pwedeng mag-alay ng kanyang buhay para mabayaran ang kasalanan ng sanlibutan. Tanging si Jesus lamang na siyang walang kasalanan ang naghandog ng kanyang buhay para sa ating lahat. Ang sinasabi po dito sa aklat ng unang Timoteo chapter two verse five and six. Ang sabi po dito, iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ito ay ang taong si Kristo Jesus na nag-alay ng kanyang buhay, naghandog ng kanyang buhay para tubusin ang sangkatauhan. Na kung saan dito sa pangungusap ng ating Panginoon, nandun po yung kahabagan ng Diyos na kung saan mula sa puso ng Diyos, mula sa puso ng Panginoon, ay iniisip pa rin po niya ang kapakanan ng mga tao, kahit na po siya ay nasa mahirap na kalagayan. Dito sa ating uh, pinagbubulay-bulayan ng unang wika ng ating Panginoon, malinaw dito na tayong mga tao ay mahal na mahal ng Diyos. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Hindi niya hinayaan na tayo ay mapahamak. Hindi niya hinayaan na tayo ay uh, malagay sa isang panganib. Sapagkat tayong mga taong makasalanan, tayo po ay mayroong malaking pangangailangan sa Diyos. Ang pangangailangan po natin ay kaligtasan. Ang pangangailangan po natin ay kapatawaran. Na walang ibang pwedeng magbigay ng lunas sa ating kalagayan, walang iba kundi ang Diyos. Walang iba kundi ang ating Panginoon na kailangan siyang mag-sacrifice ng kanyang sariling buhay, ng kanyang sariling dugo para sa atin, para tayo ay maging malinis, para tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Kaya po dito mga kapatid, alam ni Jesus ang ating pong mga kahinaan. Alam ni Jesus na hindi natin kayang iligtas ang ating sarili.
Kaya mula sa puso ng Panginoon lumabas ang mga salitang, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. So hindi po natin alam ang ating mga ginagawa dahil sa ating pagiging patay sa Espiritu, sapagkat ang tao na walang kaugnayan sa Diyos ay patay sa espiritual na kalagayan. At kailangan po nating mabuhay, kailangan po nating uh, uh, lumapit sa ating Diyos upang tayo ay magkaroon muli ng kaugnayan sa Diyos. At wala pong pwedeng umako ng ating mga kasalanan. Tanging si Jesus lang. Wala pong ibang po pwedeng mag-alay ng sakripisyo. Tanging si Jesus lang. Kung kaya't gayon na lamang po ang pamamagitan ng ating Panginoon sa kanyang Ama alang-alang sa atin. Kaya po dito sa, sa pangungusap na ito ng ating Panginoon ay makikita po natin at mararamdaman yung puso ng ating Panginoon na ang nais ng Panginoon, tayo po ay magkaroon ng pag-asa. Nais po ng Panginoon na tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan. At kailangan po natin ang desisyon sa ating mga sarili na sinabi ng ating Panginoon na uh, tayo po ay kailangang uh, dumaan sa uh, proseso ng pagtanggap sa ating Panginoon upang tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Ano po ang prosesong ito? Kailangan nating sumampalataya. Kailangan nating kilalanin na tayo isang makasalanan. Kailangan nating uh, tanggapin si Jesus sa ating mga puso upang magkaroon po tayo ng kaligtasan, magkaroon tayo ng kapatawaran, at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos para sa atin. So, paano po ba ang pagtanggap sa ating Panginoon? Una, kilalanin mo yung ginawa ni Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Ano po ba ang ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo? Inalay niya ang kanyang buhay.
Inalay niya ang kanyang sarili bilang handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Nais ni Jesus na lumapit ka sa Kanya. Nais ni Jesus na ihandog mo sa Kanya ang iyong buhay. Bilang uh, ikaw ay sumasampalataya mula sa iyong puso at ipinapahayag na iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon, at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, hindi po nais ng Diyos na ang mga tao'y mapahamak sa apoy ng impyerno. Gusto po ng Diyos na ang mga tao ay makasama niya sa kanyang kaharian. Subalit kailangan ng tao ang paglapit sa Diyos. Yung ginawa po ni Jesus Christ sa krus ng Kalbaryo, ito po yung plano, malinaw na plano ng pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan. At yung, yung, uh, yung pribilehiyong ito na ibinigay ng Diyos sa mga tao para maligtas ay kailangan po nating, kailangan po natin ng response sa ating mga puso. At ang response pong ito ay sa pamamagitan ng ating uh, desisyon na kilalanin ang Panginoon at tanggapin mula sa ating mga puso. Kaya po dito sa ating uh, unang wika na sinabi ng ating Panginoon, malinaw po dito na inihahayag po ang biyaya ng pagpapatawad, ang biyaya ng pag-ibig ng Diyos. Inihahayag po sa unang wika ang kahabagan ng Diyos sa mga tao. Na sa kabila na tayo po ay walang magagawa, inako ng Diyos ang bahagi na dapat sana ay para sa atin. Subalit, ang Panginoon ang nagdala ng ating uh, mga kasalanan, na sa halip na tayo yung magdala ng parusa, ay ang, ang Panginoon na po ang nagdala ng parusang ito para sa atin. Ang gagawin na lang po natin ay sumampalataya, kilalanin ang kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya po mga kapatid, sa hapong ito, Alam ko po na malinaw sa atin ang mensahe ng unang wika. Nawa ito ay magrema sa ating mga puso na ang tanging makapagpapatawad ng ating mga kasalanan ay walang iba kundi ang ating Panginoon, ang ating Diyos. Kaya alam ni Jesus na tayo mahina, kaya ang nararapat po natin gawin, tayo po ay lumapit sa Diyos. Humingi tayo ng biyaya ng pagpapatawad. Humingi tayo ng kahabagan mula sa Diyos. Aminin natin sa ating mga sarili na wala tayong kakayanan. At kapag ginawa po natin ito, ang pagkilos ng Diyos sa atin ay atin pong mararanasan. Sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos, nais niya tayong alalayan, nais niya tayong tulungan sa paglapit natin sa Diyos. Sapagkat mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Purihin ang Diyos at pagpalain po tayo ng ating Panginoon.